Okay lang kamo dira tanan? Okay lang kamo? Isa ka syagit, tuhay! Grabe diri sa Bacolod, pre. Perti kadamo-damo magsabak.
May nakasulat, perti kataas-taas. Ano na, ma'am? Dyaryo?
<laughs> Perti kataas-taas.
Pwede pakidala na ri sa tubangan, ma'am? Elias, do you remember
me? Ako ning hindi ko gid makita kay hanap ang panan-aw ko, ma'am.
Gahalok kamo, pre.
Ha?
Nakita ko may picture, gahalok kamo.
Ato pa gani, ano na, ano na, ma'am? Elias, patutuya ko.
Uy.
Perti kagamay-gamay problema mo, Ario.
Patutuya.
<laughs> Basaha bala kay perti kataas-taas, pre.
Di kay basahon ta na. Elias, do you remember ako ning gitangag sa iro? Ay, gitangag sa iro.
Ano na
ako ning gitagaan og new phone nga iPhone sa akong boss kay imuha akong gipakis. Na.
Ako mobasa, pre. Ma'am, ano nang utog, ma'am? May utog, oh.
Uy. Autograph?
Ay, autograph gali. <laughs> Elias, do you remember me? Ako ning gitagaan og new phone nga iPhone sa akong boss kay imuha ko gipakis. Maong Elias, pwede ko nimo makapa-autograph sa akong new cellphone og picture. Og pakis na lang pod sa imong right side. Ay, right, tre. Wait lang, wait lang.
Uy.
Oh, right side. Oh, sa imong right side.
Si Kenji.
Nga Oh, nga aping.
aping man na, pre.
Nga si Kenji. Oo.
Paring Kenji.
Sige. Ma'am, hindi ba, hindi maghibi, ma'am, ah. Gahibi ka, wow.
Ngano gahibi ka, ma'am?
Gahibi ka, wow.
Uhahay ang
Ano gusto mo, nga kiss lips to lips gid?
Bawal
yun. Pre, nahibi.
Sige. Naugot, naugot tika dira, ma'am.
Lips to
kiss lang man gali. Thank you so much, ma'am. Hindi na mahibi. Ubanon tika sa balay, ah. Oo. Thank you.
Patay kamo ni Apollo, pre. Thank you so much po kay ma'am. Hello po, ma'am.
Yes, ma'am.
Daghang salamat.
Ma'am, thank you so much, ma'am. Hindi ka na mahibi, ah. Oh, kung mahibi ka pa karon, updon na tika sa balay.
And maraming salamat din po sa mga sumusuporta kay Elias J TV.
Ito pa.
Maraming salamat po sa inyo lahat.
Elias, pa-picture, bisan hindi ko kasabak. Pwede man ko dal-on mo sa inyong balay, ma'am. Oo. Pa-picture ka lang. Picture lang man gali. Ah, may problema, basta picture lang. Okay lang kamo dira sa likod? Okay lang kamo dira? Hindi abi ko makakadto dira. Way agianan. Oo. Sige lang pohon.
Malupad.
Ari pa, Elias, pa-kiss. Kiss gid, ma'am. Oo. Ano na, ma'am? Elias, halin pa ko sa Cadiz. Pa-kiss. Grabe. Grabe nga hinalok ay ali, ma'am, be.
Kung mangayo ka tabang, pre, Ari lang si Takloy.
Oh. Oh. Halok lang man diay.
Pa-kiss ka, Takloy.
Oh, mo kiss, mo kiss yun, mo kiss. Sige, kiss lang. Ali, ma'am. Halin ka pa sa Cadiz, mamaw? Halin ka pa sa Cadiz? May bana ka, waay? May bana ka? Ano? Naa, waay? Daw gin-deny mo, ah. Hindi pag-deny nga may bana ka, may bana ka, waay? Waay. Basi mapusilan ta sa bana mo, ha? Kung i-kiss tika karon tapos makita sa bana mo, kung mag-away kamo, kamo lang mag-away, di na ko damaya, ha? Oo. Sige na, ma'am, maraming, maraming salamat. Thank you. Halong perminti. Yes, man. Kinsa ang gusto magpa-Dawn Zulueta diha?
Ano, mangita ka,
Maghanap ka ng isang babae na single, pre.
Oh, single.
Yung walang partner. Yung walang partner, pre.
Yung totoo.
Dapat walang partner para ano, para magkatuluyan talaga.
<laughs>
<laughs> Oo. Duha? Oo.
Dalawa.
Ma'am, okay ka lang? Okay ka lang? May pamangkot ko sa imo, ma'am. May pamangkot ko sa imo. Taga diin ka gali, ma'am?
Ay, Bacolod.
Taga diri lang sa Bacolod.
Oo.
Way masuko sa imo?
Ha?
Way masuko sa imo?
Ah, single.
Single gid?
Single.
Mayad ni kay single, magkasinabot ra kami sini.
Single.
Oo. Basi may uyab ka, ma'am, ha? Wala ka uyab? Kung sakali, ma'am, way ko uyab, tapos way ka uyab, kung manguyab ko sa imo, sugton mo ko hindi?
Sugton.
Sugton mo ko hindi? Aray ko. Sugton niyo daw ko, pre.
Ala.
Oh. Ganito ang gagawin natin, ma'am. Wait lang, dito ka, ma'am. Okay lang ba sa'yo? I-Dawn Zulueta kita.
Okay lang ba? Bibilang ako ng tatlo, ma'am.
Bilang.
Dito ka, nandun ako. Pagkatapos kong bumilang ng tatlo, tumakbo ka sa akin, tapos i-Dawn Zulueta kita. Ayaw mo? Pre, ayaw daw niya, pre. Eh, wala tayong magawa. Ayaw mo. May iba ba dyan?
Ayan, ay.
Ayaw mo.
Pre.
Ma'am, maraming salamat sa iyo, ma'am.
Thank you so much.
Thank you so much, ma'am.
Napilian.
Oo. <laughs> Ma'am, maraming salamat, ha. O, mag-ingat ka palagi, ma'am. God bless. Kana!
Ayan.
Kana, pre, kana!
okay, Babae ako napilian.
Kana, kana! Muna mo napilian. Yan!
Teka lang, Shoulder bag.
yan ang gusto ko. Oh, yan ang gusto ko.
Kani, ay.
Ari kay single gid ito.
Ari?
Ari. Ali bala di, ali bala di.
Ano, amo na mga favorite mo,
amo ni gusto ko, pre. Perte ka perfect. Oh. Okay ka lang? Okay ka lang?
Okay na, okay.
Taga diri ka lang?
Ah.
Perte ka nami-nami, diba? Yeah. <laughs> Oh. Mag-ihap ko sang tatlo. Madalagan ka sa akon, i-Dawn Zulueta tika.
Uhay.
Oh, dyan ka lang muna. Yes, man. Music, maestro.
Ay, ay.
Isa. Duwa. Tulo. Thank you gid, damo gid nga salamat sa imo kag halong ka permente, ha? Thank you so much and God bless always. More blessing po sa iyo. Ayun. Pero di ka mag-an-mag-an, pre.
Amo to mga, amo
pero to okay lang, okay lang. Ma'am, damo gid nga salamat sa imo, ma'am, ha? Oo. Tumanggi ka kasi.
Kay
Sino pa gusto daw? May gusto pa?
Di na.
Ara kay Kenji.
Makuha ko isa para kay Kenji, ah.
Hindi, ah.
Ako naman, ah.
Ah, Kenji naman, Kenji.
Oo.
Sige.
<laughs> May gusto pa dira? May gusto pa? May ara pa daw, pre.
Itong susunod naming kanta para sa inyong lahat, ah.
<laughs> Hindi ka gid, hindi ka gid daw.
Sumbong ta ka kay Mayor.
<laughs> Once again, maraming maraming salamat po sa kay Mayor and kay Ayan Lu. Yan, maraming maraming salamat and kay Sir Dennis. Yan. Okay. Ayaw, ayaw mo talaga, pre. Ayaw mo.
Baka okay si Takloy. Pwede pa
Sinong gusto mag-Dawn Zulueta kay Kenji?
No.
Oo. Marami pang hindi na gid? Hindi na gid? Oo.
Eh, overtime na kasi tayo eh.
Ano, Ah, ano? Overtime na?
Kenji, pa-hug, please.
Oh, may mo hagali sa imo, di naugab lang to. Oo, Sige.
Hello po.
Katong hugot-hugot gid ah.
Uy.
Ayun, maraming maraming salamat po, ma'am. Oo. Okay pa ba kayo lahat dyan? Okay pa, gusto nyo pa? Yes, ma'am. Tuloy natin, tuloy natin.